Like a rodeo, like a rodeo.
What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Sana all!
Yun yung bayad.
Hoy, huwag niyong gawin yan! <laughs> Point of view, day one sa bahay ni Kuya. Hanep talaga, day one pa lang yan ha. Mukhang may maiibig ng maaga dito ah. <laughs> May ganon! Ang lupit nun ah. Point of view, pwede ka nang ihawin sa sobrang init. Grabe panahon ngayon, no? Pati yung ano eh, binubuga ng electric fan, mainit na rin eh.
Kulang ba ang budget nyo for new phone? Gadget? Furniture? Appliances? Ano pang hinihintay nyo?
Grabe na talaga ngayon.
Umutang na kayo! Through home credit, utang na!
Sigurado, dumami yung benta ni Kuya. At marami ding umutang.
Shop and get a chance to win a Suzuki Dzire here at S M City Marikina until April twenty-one.
Hayop! Nako, ikaw na ate.
Shop here!
Siguradong marami-rami kang mabebentang sasakyan yan.
Una sa lahat, hindi nyo kami para mag at gawin nyo at gawin nyo sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-exam para lang hindi ng mga katulad nyo wala vagina.
Malupit ka ate, ha? Gawin ba naman Jackson yung bola?
Ang kakapal ng mga
<laughs> Bilis magbago ng mood, ha? Point of view, ginawang babaeng kaibigan na tomboy. Ahay, ba't ako'y kinikilig?
Uy, uy, sana all!
Nako, pwede pa. May pag-asa pang magbago. May pag-asa pang magbago yan hanggat hindi pa siya nagiging si Berting Labra. Point of view, gawing soft girl ang classmate na tomboy.
Uy, nagsilos ko. Nagsilos ko. Sukuha na po pag-isbi.
Nako po. Pag yan, sineryoso ka, yari ka. Ibang klase daw magmahal ang tomboy.
<laughs> Yeah, boy.
Ihi!
Bakit parang uh, kinikilig pa si ate? Ibig sabihin, hindi pa talaga siya ganap na lalaki.
Nice.
Mm, wala na.
Pwede mga duwende na inihian yung bahay nila.
Ah, grabe oh. Ah.
Tay, isumpa na natin to siya, tay. I-bless.
Oh, wag wag ka muna magsumpa. Gra- wala pa eh.
Ah, sige, pa-void ng sumpa.
Atayin natin kung sasabihin niya ba yung magic word.
Ah, sige po. On your go signal, Dad.
Wait lang. Wait lang talaga, wag mo na.
<laughs> Isumpa nyo na, palakihin nyo yung
Tabi-tabi po.
Ah, sinabi niya man.
itlog.
Ah, sayang.
Wag na lang, wag, wag, wag mo isumpa.
Hala, walang flash dito.
Ay, oh, kami na ma-flash dito, bro. Okay lang.
Pinoy yan, oh. Taga Pilipinas yan, oh. May dugong Pilipino. Grabe talaga. Pilipino yan, oh. Pilipino yan, oh.
Ibang klase talaga pag nagtagalog na sila.
Oh, grabe. Pinoy pride, Pinoy pride, eh.
Pinoy pride! <laughs> Ano to, low budget? Nasaan na yung food? Di ba, lalagyan ko para sa inyo. Ayan, lalagyan ko ng pagkain yan dyan. Ayan na. Anyari sa isda?
Talo.
Parang niluto na yung nguso. Saan ba yan? <laughs> Yung nagre-review ka pero iba nasa isip mo. <laughs> Ako, konti na lang. Kakasa na ako sa challenge na yan. Yung gaganon-ganon. Tapos, <laughs> eto pa. Wala si sir yung pasimuno. O, make upan niya na si sir. Point of view, ibang Asoka trend na panood mo. Malupit ka talaga, sir. Pero inaabangan ko talaga yung Asuka ni ano eh. Tito Mars.
Pwede na!
Tito Mars, ano na? Kailan mo gagawin yung uh, asuka mo? Asuka, hindi sinuka.
The Bluetooth device is connected.
Naging Indian street food bigla. <laughs> Malupit! Hihigitan niya pa yung kay Lenny.
Grabe na kayo! Anong ginawa nyo kay Rizal? What the fuck? Parang creepy.
You are serious to me, put my picture as a profile picture in your Facebook so I know that I am the only one woman that you love.
Mm-hmm. May ganon, Angie! Kamusta na ba kayo ni, ni Yami Tommy? <laughs> Uy, naintindihan ko naman si Diwata sa part na yan. Siguradong pagod na yung tao. Ah, wag nyo nang bigyan ng uh, masamang kahulugan yan, ha? Oh? Halata naman kay Diwata na pagod na. Di ba? <laughs> O, basahin nyo na lang, ha? Taiga. Imagination mo lang yan. <laughs> Si Sam Angela ba yan? Opak. Ate naman, parang inasinan eh. Masyadong ginalingan. Sino kaya kasama ko? Agoy! At ayan na nga, oh.
Galing na patigil yung sasakyan.
Nag-collab na sila. Grabe ka na talaga, Sam Angela.
Sakit, di ako kasama. Anong kino-comment-comment mo dyan sa Angela, hindi na hindi ka kasama? Eh nakipag-date ka nga sa ibang lalaki kahapon.
Agoy!
Kaya umalis na lang ako mag-isa.
Saklap naman nun! Uy, isihan mo lang, Taiga, ha? Talaga naman, oh? Oo, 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 oo.
Uy, uy, sana all!
<laughs> Baka mamaya ma-inlove sa'yo si Sam Angela, ah. Patulan ka niyan. Wow! Grabe yan, ate! Ang lupit na na! Uwi na kayo, may nanalo na. Kunyari, tulog.
Sleeping Beauty. Nagising tuloy.
Hayop ka, ate, pahamak ka.
Welcome back!
Diyos ko po! Nako, kung di kayo ganito mag-welcome, salamat na lang sa lahat.
Grabe naman kayo, may pabanner pa.
Welcome back!
Malupit!
Boss Jeff Ang!
Macho!
Ganda kaya.
<laughs> Grabe naman yung pa-welcome nyo.
May picture ka muna sa ano mo.
Very warm! <laughs> Natawa at good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi ka updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out!